Mga residenteng nakatira malapit sa ilog sa Talisay City, Negros Occidental, nakaalerto na sa posibleng pagtaas ng tubig ngayong nagsimula na ang panahon ng tag-ulan ayon sa PAGASA. May detalye si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, live mula sa Bacolod City. Eileen?
Cecil, kasabay ng opisyal na pagsisimula ng panahon ng tag-ulan, nagsimula na rin na maghanda ang mga residente sa mga lugar na madalas na binabaha sa Talisay City, Negros Occidental. Naghahanda na ng lubid at mga batong isinilid sa sako ang mga residente sa tabing ilog ng Barangay Zone 6 sa Talisay City, Negros Occidental. Dahil itinuturing na flood-prone ang lugar, karamihan sa mga residente rito ay naghahanda na kung sakaling tumaas na naman ang antas ng tubig sa ilog.
Magdulom-dulom na gani ng langit kapag amat-amat na kami panghimo sa amon nga mga gamit, nagapreparar na kami sa amon nga stock ng mga pagkaon.
Kahit nakasanayan na ng mga residente ang nasabing sitwasyon tuwing masama ang panahon, mahalaga pa rin daw sa kanila na laging maging alerto.
May mga kalat na kami diri oh. Parang kung mag-ano, siyempre may uliyatan kami para may pagwa kami kaya para nga hindi kami maano sang tubig.
Inabisuhan naman ng Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga LGU na maghanda sa posibleng pagtaas ng tubig sa ilog ngayong nagsimula na ang panahon ng tag-ulan ayon sa PAGASA.
Gina-advise na sila nga at least, no, monitor naton ang aton nga mga weather update, ang mga drainage nila, mga kalog nila, ila man ipa-clear para may alagyan ang tubig.
Maliban sa mga ilog, minomonitor din tuwing umuulan ang mga landslide-prone area sa lalawigan ayon sa PDRRMO. Cecil, paalala ng PDRRMO sa mga residente na mag-evacuate o pumunta sa mga ligtas na lugar sakaling tuloy-tuloy ang pag-ulan na pagmulan o posibleng pagmulan ng paglambot ng lupa o landslide. Balik sa iyo, Cecil.
Maraming salamat, Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.